Hello, good morning mga kaisarugman. Dito tayo guys sa may tapat ng SM Megamall. Nagpapatila tayo guys ng ulan. Gawa ng galing tayo ng Mandaluyong. May nilakad tayo. At sumilong muna tayo saglit dito sa harap ng SM para palipasin yung ulan. Actually guys, katitila lang ng ulan guys. Pinapalipas natin yung makapal na kwan. Ibabagsak na ulan. Tingnan nyo guys, oh, napakakapal guys ng ulap. At malakas yung hangin guys. Tayo ay pinapadpad pag tinatamaan tayo ng hangin. Ayan guys. At kahit medyo maulan ngayon guys, dami pa rin mga napasok ng mga nag-opisina, mga manggagawa. Kahit diniklarang walang pasok po tayo ngayon, ay marami pa rin yung mga pumapasok ng mga empleyado. Ayan guys, mga naglalakad sila guys. Ayan. At napakalakas ng hangin guys. Ayan, tingnan yung mga halaman, oh. Nasayaw-sayaw. At natapat tayo guys dito sa Mega Tower. Ayan guys, ang Mega Tower. At tumawid tayo guys dito sa may overpass. Ayan. At tingnan nyo guys ang situation guys dito sa EDSA. Ayan. Bro.
Ayan guys. At bukas pala guys, pag gumanda ang panahon, uuwi tayo ng Calamba, Laguna para mapunta natin yung bahay ni Ma'am Jessica Domingo ng Block 6424. Oo, kasi hindi tayo nakapunta ng mga araw gawa ng dala ng masamang panahon guys. Kaya lang hanggang ngayon, masama pa rin yung panahon guys. Gawa ng bagyong Hanna. Kaya try natin kung makauwi tayo bukas. At shout out kay Ma'am Juveline Apostol. Hello Ma'am Juby, good morning. Kumusta na ma'am? Try kong makapunta dyan ma'am sa kasa bukas. At PM na lang po kita Ma'am Juby kung mga anong oras tayo magkikita ma'am sa kasa. Sa ngayon, andito pa ako ma'am sa Maynila. Inaantay natin na gumanda yung panahon. Gawa ng ilang araw na ma'am na laging maulan dito sa Maynila. Nakaalis na nga yung bagyong Goring. Ito na naman yung bagyong Hanna. Kaya ganito guys yung nararanasan lagi natin dito sa Maynila at saka sa mga lugar na naabot ng bagyong Hanna. At September 1 na ngayon guys. Ber months na. Bilis ng araw at buwan. Namalayan natin guys, December na naman. September 1, araw ng Friday, 2023.
Okay, at shout out kay Ma'am Chailarios. Good morning, ma'am. Sa ating mga masugid na taga-panood ng ating mga ina-upload na video. Kay Sir Rylan, kumusta sir? Kay Sir Dexter. Kay Ma'am Edith Rose. Kay Ma'am Myla, Ma'am Christina. Kay Sir Bia Hinero, kumusta kayo sir? Ma'am? Andito tayo ngayon sa Maynila, sa may SM Megamall. At kay Sir Katusok, kumusta sir? At naglalakad-lakad lang tayo guys para exercise natin guys. Ayan. Dito tayo sa tapat ng SM Megamall guys. Ayan, dumaan na yung train papuntang Cubao. Ayan, tuloy-tuloy yung biyahe ng MRT dito sa EDSA guys. At nadilim na naman guys ang kalangitan.
Dilim ang kalangitan, guys. At pauwi na tayo, guys, ng bahay natin, guys. Pagkagaling natin dyan sa aming opisina ay pauwi na tayo para makapagpahinga naman tayo, guys. Sana ay bukas gumanda ng panahon para makauwi tayo, guys, sa casa. Sige guys, hanggang dito na lang muna, guys, ang ating pagba-vlog. At thank you so much sa lahat ng aking mga followers na patuloy na nanonood sa aking mga ina-upload na video. Thank you so much.